Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. On this your guest, Mama Sigari Channel, a Faith Healer Ozo Matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is a weekly gabay for the month of August 22 hanggang August 28 for the sign of Cancer. So Cancer, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy o kaganapan sa buhay ng mga Cancerian ng ating mga kagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang di nag-skip ng ads, naway pagpalain po kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig nag-umapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advices sa iyo ng ating angel spirit for the sign of Cancer. So let's see and watch this. Angel Spirit Guides, please give me an information po. Ano kayang gusto sabihin sa iyo ng ating mga baraha? So there's something guys with a devil card. Oh my God, there is something devil or negative. So there's something toxicity. So there's something of black magic involved. Let's see, clarify pa natin. So there's a death card. Or, oh my God, may nasyegi dito gawa ng kulam ha. Oh my God, ngayong linggo matutuklasan mo lahat ng kaganapan sa buhay mo. Some of you guys, kailangan mong agapan to ha kung mayroon kang gawa ng kulam. Maaaring naka-line up ka para sigiin nito. And there's a Knight of Pentacles, maging secure ka sa mga plano mo, sa mga lakad mo, sa lahat ng bagay na gagawin, pag-ingatan mo ito. And there's a Ten of Pentacles with a long-term success and financial security. Magkakaroon ka ng pangmatagalang financial windfall. No, maaaring gumanda na ang daloy ng finances mo. No, and there's a King of Wands, something ambition. Lagi mong titignan yung magiging posibilidad. No, yung magiging outcome or something cause and effect ng decision mo. And of course, the Three of Swords, something pain. Some of you guys may naiinggit sa'yo. Oh my God, let's see what is the Devil card. So there's a Two of Swords. Nagkakaroon ka ng indecision. No, parang kapag magpapagamot ka na, magpapatingin ka na, nag-iiba na ulit yung utak mo. No, parang hinaharangan na magpagamot ka. There's a Death card representing the Page of Cups. See?
So, makinig ka sa intuitions mo, no? May mga nararamdaman ka dito na kakaiba, no? May mga mararamdaman ko na something na hinala, no? Something, parang ginugulo yung utak mo dito, no? Let's see, additional messages. So, there's a, sabi kasi, confusion. Talagang ginulo nga, no, ang iyong isipan, no? Para linlangin ka sa lahat ng nangyayari dito, no? Pag-ingatan mo, ano man yung bagay, plano mo sa buhay mo or gagawin mo. So, pag-ingatan mo, huwag ka nag-share ng information with other people. And because there's something, guys, with the Justice card, huwag ka mag-alala, makukuha mo yung hustisya. Ibig sabihin nito, talagang maaagapan mo, no? Talagang magdadala sa ito ng tagumpay, na makukuha mo yung balanse at magiging maganda takbo ng iyong hanap buhay at buhay mo, of course, no? And this is the Ace of Wands, so new project, new ideas. Dito papasok ang mga bagong proyekto, plano na magtutupad sa mga pangarap mo. Matagal mo itong gusto mangyari, pero ito na, no, mangyayari na. So there's a Three of Swords represent with a Nine of Pentacles, a Nine of Cups, something, an offer. So mag-ingat ka sa mga offer, ha? Mga pagkain na bigay-bigay. So maging aware dahil some of them, guys, may hidden intention with the Three of Swords para makaramdam ka ng kung ano-anong sakit, no? What is the Devil? And of course, the Two of Swords. Represent with the Four of Wands. So there's something, guys, with a celebration. Ibig sabihin dito, talagang magtatagumpay ka, no? Magsasucceed ka na maputol mo at matapos mo na kung ano man yung gawa ng kulam or black magic sa'yo. And there's the Hierophant. So see, sabi ko nakapalipad hangin eh. No, talagang ginugulo ang iyong utak at isip. No, para mawala ka sa concentration, mawala ka sa ano ba talaga yung intentions mo. See, there's a Two of Cups. Even sa partnership, even sa relasyon, ganun din, no? Ginugulo niya ang inyong relasyon. Mag-ingat ka sa mga pakikipag-ugnayan, pakikipag-usap, pakikipagtalakayan. No, huwag ka masyado magtitiwala ng lubos. And there's a Seven of Wands that you are being protected or protectionan mo at pangalagaan mo yung grounds mo or kailangan mo ng protection dito para makuha mo yung mga bagay na para sa'yo. Ibig sabihin, para bumalik sa kanila yung ginawa nila sa'yo. So, kailangan mo ng sapat na protection nang sa ganun hindi ka mapasukan ng kahit anong negative or black magic involved. And because there's something the Queen of Wands by confident. So, kailangan mo lakasan ang loob mo. So, there's a new wands na talagang wands for something movement. Talagang kailangan mong kumilos, lakasan ang loob, maging matapang, alisin mo yung pag-aalilangan na takot mo. And there's a Magician. See, I told you. No, it's all about magic. Talagang may gumagawa sa'yo ng hindi maganda dito. Mag-ingat ka lang dahil lahat ng bagay na gagawin mo magre-reflect sa'yo. So, may mga tao talagang inggit sa'yo, no? Hindi mo masasabi kung sino tong mga tao na to. No, because there's a Four of Swords. See? No, nagkakaroon ka talaga ng parang mabigat na pakiramdam. No, ano kasi sinasabi dito, there's a devotion and meditate and contemplate. So, some of you, mataas ang spirituality mo, no? Kumbaga may spiritual abilities ka at the same time. So, gamitin mo to ng tama at wasto. So, kaya mo magpaandar or kumbaga, Magpaandar or kaya mong gumamit ng mga ritual, no? Tulad ng mga orasyon, no? There's something the eight of something moving forward. Makaka-move on ka rin, no? Makakaraos at makakabangon ka rin dito. So there's a Four of Pentacles, protection at pangalagaan mo yung grounds mo, even your territory. No, ano man yung bagay na meron ka, proteksyonan mo ito. No, huwag ka masyado magtitiwala na lubos. And this is the Queen of Swords, clear the boundaries. See? Proteksyonan mo at pangalagaan mo yung sarili mo at kailangan mo mag-set ng solid boundaries na para hindi ka maapektuhan ng mga negativities. No? There's a Sun card, there's something a fear positive outcome. Liliwanag sa'yo. Lilinaw sa'yo talaga kung ano man yung bagay na dapat mong gawin. And this is something the Lovers see. Inggit din to with your family and with your relationship. No, kaugnay din dito kaya ka rin hindi nagkakaroon ng love life or maaaring lagi nagfi-feel ng love life. So, ibig sabihin talaga may punot dulo lang ang lahat ng inggit sa'yo. So, let's see what is additional messages with our finances and career, love life at kalusugan. Let's watch this. Okay guys, so we're back no. Nandito tayo about sa finances and career, love life at kalusugan. So there's something guys about sa finances and career. So there's a Knight of Wands, so something perseverance. So kailangan mo magtiyaga, no, magpatuloy ka lang sa ginagawa mo, mag-concentrate ka na, napakalapit mo na para magtagumpay pagdating sa finances. And because there's something as Seven of Pentacles with a harvest moment. Aani ka na, no, ng mga pinaghirapan mo, ng mga pinagpaguran mo, lahat ng bagay na alam mong deserve mo, makukuha mo talaga siya. No, gaganda na ang takbo ng iyong finances dito. And there's a tower moment for major changes. So some of you nagkaroon ng bankruptcy. So this is something rebuilding na maaaring mabuo ulit, no, ang nasirang negosyo, maaaring gumanda na ulit ang takbo ng finances mo. And of course, there's a Ace of Pentacles. See, I told you, this is something the Ace of Pentacles represents with a big shot of big money coming in. May malaking perang papasok. May malaking opportunities na darating sa buhay mo. Kumapit ka. And there's a Five of Pentacles. Some of you makaka-recover ka na for financial crisis or financial loss. No, there's a Five of Swords. Maging aware ka lang sa about sa paggamit at pag-manage ng pera. No, some of you baka mabudol ka dito. No? May mga investment ako nakita dito na maaring maloko ka. Mag-ingat po kayo sa mga papasukin yung investment. No, pagdating sa love life, there's a Temperance with something a perfect timing. No, ito na yung tamang pagkakataon para hilumin na. No, at para maging masaya ka na ulit. No, there's a Six of Cups. There's something, a past person, an ex, or a family related na maaaring inggit sa'yo. And there's an Eight of Pentacles. Mag-focus ka lang, no, sa relasyon na meron ka, sa kung ano man yung bagay na meron ka sa pamilya mo, mag-focus ka lang. And of course, there's a Six of Wands for victory is yours. Magtatagumpay ka. No, gaganda na ang iyong relasyon, pagsasama. And this is a Queen of Cups, emotional healing. So pagdating sa emosyon, huwag ka padadala ng tensyon. Maging kalmado ka, no? At magiging masaya at magiging maligaya ka sa piling ng taong mahal mo. No, magiging maayos ang iyong relasyon.
Pagdating naman tayo sa kalusugan, there's a the World card, something trouble. Kailangan nyo na unwind para ma-refresh kayo, no? Para ma-disconnect kayo from the world, para kahit papano, no, makalaya at makabangon na kayo sa kung ano man yung nagbigay stress sa inyo sa nakaraan. And of course, there's an Empress card for rebirth, self-love, self-care. So, kailangan alagaan mo at mahalin mo yung sarili mo. No, kailangan tutukan mo ang iyong sarili dito. There's a rebirth, maaaring some of you baka magbuntis, no? And this is a Queen of Pentacles, maging mature ka at maging practical ka how to manage and control your finances. No, pagdating sa pagkakaperahan para hindi ka ma-stress, tutukan mo. And this is a Wheel of Fortune with a turning back. So, ibig sabihin, gaganda na ang kapalaran, gaganda na ang kalusugan, gaganda na ang sitwasyon at kalagayan mo. No, there's something turning point na maaaring ito na yung good karma for you dahil kung ano man yung bagay na binigay ng karamdaman sa iyo, babalik to sa gumawa sa iyo. There's an Eight of Wands. So there's something, a communication, transformation, and there's a travel, guys. So some of you talagang liliwanag at gagaang na ang pakiramdam mo at gaganda na ang situations mo. And because there's something, the King of Cups, your person is very devoted and supportive person. That's good. No, maaaring may gumagabay din sa'yo ditong ancestor guides. No, maaaring itong tao na to ay maaaring mahal na mahal ka. No, maaaring pinoproteksyon at pinapangalagaan ka. So let's see what is additional messages tayo with an angel spirit pagdating tayo sa magical fire messages, advices, and of course, the pick a card yes or no. So ko guys, kung bago ka sa channel ko, ang pick a card yes or no, pwede ka magtanong. Isa lang ang magiging sagot dyan within 1, 2, or 3. Kung nakapag-isip ka na ng tanong at nakapili ka na ng number ko na magiging sagot sa tanong mo, please comment down below kung ano number na napili mo at ang magiging sagot niyan sa dulo ng reading na to. Okay? So guys, maraming salamat sa mga nag-share ng aking video sa anumang uri ng social media platforms. Maraming salamat po. At maraming salamat po sa mga solid subscribers, followers natin, and of course sa mga bagong subscriber and followers natin. Maraming salamat po sa inyo. So let's see what is additional messages, advices. So let's watch this. So let's see what is additional messages, advice you with the magical fire messages, advices. With the magical fire messages, advices. So there's something, be yourself. So kailangan mo maging totoo sa sarili mo. No, kaya kailangan na maging authentic ka. You have the personal power to change your life. No, kaya kailangan ikaw yung gagawa ng ikababago ng buhay mo. So ngayon pa lang, kailangan mo na magdesisyon, putulin mo na yung nagbibigay negatibo sa buhay mo. And of course, there's something, a vegetarian. So kailangan mo ng more on veggies, no? Kumbaga, may makakatulong sa iyo more on veggies dito para ma-detoxify, no, ang mga toxin mo sa katawan para mabilis ka rin matunawan. And of course, there's some to connect with the nature. Some of you guys, no? Kung kailangan mo talaga ng unwind <laughs> talaga, no? Kailangan mo talaga lumabas-labas, no? Para ma-refresh ka. What is the Yin and Yang Oracle card? There's a present moment. So there's a gratitude. Just being thankful sa lahat na nangyari sa buhay mo dahil magiging maganda na ang present moment mo. And there's a comfort zone. Kailangan mo makawala sa comfort zone. Sa mga bagay na kinakatakutan mo at mga bagay na iniiwasan mo. What is the Romance Angel for Mystic Love Oracle deck?
Ay, what is the synchronicities muna pala? Sorry. Synchronicities, there's a solution. War formula. So talagang masusolusyonan ng mga problema mo. Kailangan mo lang maging mahinahon. No? Huwag kang maging aggressive, maging kalmado ka. There's a gather talaga ibinibigay sa ito. Lahat ng bagay na dapat mong malaman at lahat ng ugat ng pinanggagalingan. There's a roots. No roots. Talagang ugat ng eksena ay maaaring matumbok mo na. What is the Romance Angels? There's a third party. Oh my God! So it's all about third party. No, may inggit sa'yo sa relasyon. O there's an ex-lover, ibig sabihin ex ang gumagawa sa'yo ng hindi maganda. And there's a peace, magkakaroon ka ng kapayapaan. No, at kalayaan dito. Some of you, ang mismong sumasalbahe sa inyo ay ex ng jowa mo or ex mo. What is Archangel Michael messages? And explore your options. So, kailangan mo guys na palawigin mo pa ang yung mga bagay na makakatulong pa sa'yo. No, yung bagay na alam mong magbibigay pa ng bagong direksyon sa eksena mo. What is a Jesus loving quote said? According to your faith being to you. Depende to sa pananampalataya at tiwala mo yung mga bagay na ipagkakaloob sa'yo. No? Kaya kailangan buo, kailangan na yung tiwala mo at pananampalataya mo ay pure. So let's see what is an angel's number. 555 for clarity. Now, there's a great transformation, and of course, there's something a clarity. You aren't victim of circumstances, rather, you are the beneficiary of it. If there were in cases that life would pretty dull, you will set your up for the success in the long run. Willing to adapt to the ship, everything is working out of the best at long last. You're accomplishing what you set out to do. Everything will work out perfectly at the end of the time. Magtatagumpay ka at lilinaw to. This is something a major changes na nasa tamang progreso ka. What is additional messages tayo with a Money Move Oracle deck? With a Money Move Oracle deck represent with a moving up. So go to the next level. No? Career is on the rise, new offer and opportunity, salary increase. No, lalago, gaganda ng takbo ng iyong finances. Pasabog. What is a shadow work represent what? From the shadow work represent what? There is an unseen pattern. So may mga bagay na hindi mo pa lubusang nauunawaan at nakikita. No, change your thought, change your life. No, kung babaguhin mo yung pananaw mo, mababago na ang ikot ng kapalaran mo. No, mababago na ang ikot ng mundo mo. What lies beneath the future?
What lies beneath with the future? Represent with a bag and boo. Talagang ginising ka sa katotohanan na there's a two joining forces na tumutulong at gumagabay sa'yo. No? There's a clarifying for a love situation. So let's see what is a clarifying for a love situation. There is a something, a liberated destiny. With release comes freedom, steering fate towards an brighter future. So see, kumbaga unti-unti na tatanggalin yung mga bagay talaga na nakatadhana na, nangyari na at magaganap na. So hindi mo na ito mapipigilan pa. At may mga bagay pangyayari sa buhay mo na hindi mo lubos pa naunawaan dahil may mga bagay kapalaran sa buhay mo na biglaang magaganap, no? What is a clarifying for a life situation? Clarifying for a life situation represent, guys, with flame of courage. Now, ignite the flame of courage, lighting the path of bravery amidst the shadow of fear. So, kailangan mong laban at maging matapang, no, sa multo ng iyong sarili. So, kailangan mo labanan ng takot at pangamba mo at kailangan mong i-boost ang kumpiyansa mo nang sa ganon gumanda at lumago na ang buhay na tinatahak mo. So, may pag-aalinlangan kasi dito. So, kailangan mong pakawalan yan, alisin yan, no, dahil yan ang magbibigay balakid sa pag-unlad mo. Yang takot, pangamba, kailangan palaban. What is the part of the light represent what? What is the part of the light represent what? There is an unflinching, no? I am steadfast in the face of fear, calmly accepting life challenges. I remain unwavering. My thoughts are gentle, and I approach each situation with inner peace and resolve. So, see? Kumbaga manatili ka, labanan mo ang iyong takot at pangamba, harapin mo ito ng may kalmado at pagtanggap sa buhay na tinatahak mo at mga pinagdaanan mo sa buhay. Alisin mo yung bagay na takot na yan kasi yan ang magiging mitya ng iyong pagbagsak. So, kailangan, guys, kailangan palaban at walang takot at pangamba sa lahat ng bagay na gagawin mo. So, let's see what is a pick a card, yes or no. Alamin natin magiging sagot sa tanong mo. Let's watch this. Okay, we're back now. Nandito tayo with a yes or no pick a card. So, let's start tayo with the number 1. Kung sino yung nakapili ng number 1, ayun yung magiging sagot sa tanong mo. Number 1 represent what? There is a no. Beyond all ability done to death, not viable. Hindi na karapat-dapat. No? Talagang tinapos na. No? Parang ito na yung bagay na wala nang hanggan na. No? Parang sinasabi na wag mo na ipagpilitan pa, hanggang dito na lang. No? Kailangan mo ring humindi sa mga bagay sa paligid mo. Huwag mong hayaan tuluyang kang kainin ito. So, kailangan matuto kang ipaglaban din yung sarili mo. Nandito ka na sa situation na to. Huwag mong hayaan na mapunta ka pa sa hindi magandang sitwasyon.
Number two, there is a no. Storm to violent shelter needed. Mas kailangan mo, ano ba talaga yung priorities mo? Ano ba talaga yung mas lubos mong kailangan sa ngayon? Yun ang kailangan mong gawin. No, tutukan mo yun. Kasi hanggat hindi mo pa nababasag at natatanggal yung negatibo na yon, kakainin ka nun hanggang sa hindi ka na makarecover. No, at hindi ka na makabangon. Huwag mong hayaan na masira kung ano man yung bagay na meron ka with a no. Now, there is a yes with the number three. Neatly tied up, secured, trustworthy connection. Itong bagay connection na to ay maaaring pinagdudugtong kayo na mas matibay at mas malakas. Sinubok kayo ng inyong relasyon, tinignan ng inyong katatagan. Kaya sinasabi dito, kailangan na pag-ingatan mo at pahalagahan mo kung ano man yung bagay na meron ka. So guys, this is a weekly gabay for the month of August 22 hanggang August 28 for the sign of Cancer. Cancer, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na ang di nag-skip ng ads, naway pagpalain po kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. Maraming salamat, guys, and see you in the next video. Bye-bye and babush.